Yan, so ito yung window regulator na assembly mga ka-GM. Tignan natin yung nagiging problema ng mga ganitong window regulator, no, sa ating window glass. Yan. Yan siya, temporary nilagyan natin ng tape. Tapos tinanggal natin dito. Ngayon ito. Yan, oh, makikita nyo mga ka-GM, oh. Yan yung madalas na nasisira dito, yung kanyang cable. Kung hindi mapuputol yan, ano yan, naiipit siya dyan, no? Naiipit siya. Pero yung motor nito, okay pa. Ayos pa yung motor, umaandar pa yung kanyang motor. Tapos yung ang nasisira, yung plastic niya, tapos yung kanyang cable kasi nadidisalign siya dyan, no? Tapos nauupod yung ano niya, plastic niya dito. Kaya pag na-disalign, tapos nababali itong plastic dito, yan, so yan, nire-repair yan mga ka-GM, pinapalitan nila yan ng ano, pinapalitan nila yan ng bagong plastic, ganoon. Tapos ito, yung bagong cable para maging okay siya ulit. Pero kung walang makuha na marirepair mga ka-GM, kung wala siyang repair, bali assembly yung i-order natin sa ating customer nito.